Magandang umaga, mga kananay! Eto na nga, ngayong araw ay ubos na ang aking superfood. Ang kita nyo naman, yung apat na binigay sa akin ng kapatid ko, ayan, ubos na ubos na talaga. Grabe, nasarapan talaga ako sa lasa niya, mga mi, kaya balak ko talaga mag-order ulit. Saka feeling ko, hindi na ako feeling bloated palagi, mga mi, at lumiit na rin ang aking tiyan. Kamusta nga pala kayo, mga kananay, ngayong Huwebes? Ngayong araw nga ay pupunta tayo mamaya sa palengke at uunahin ko muna yung mga gawaing nanay dito sa bahay.
Hello guys, punta tayo sa palengke. Punta tayo sa bigas.
Konti lang naman ang ating bibilin, mga mi, ay bibili lang tayo ng bigas at meron lang din akong bibiling almusal doon na favorite namin mag-ina. Dito sa loob ng aming subdivision ay marami na rin nagsarado na supermarket o yung mga maliliit lang na market. Katulad nitong Central Mall, ang tagal na rin hindi pa naitatayo. Pero meron din kami mga bilihan ng cake dito. Ito ay Lemon Square at marami pa dyang iba. Punta ko nga dito sa palengke, mga mi, ayan, for the lakad na tayo, pupunta muna tayo bibili ng bigas kay kuya. Medyo tumaas ang bigas ngayon pero carry boom boom lang at magaganda rin naman talaga ng mga bigas nila dito. Bumili lang ako ng ilang kilo dyan, mga mi, para mapagkasya pa natin bago talaga magsahod ulit. Totoo lang, napakamahal na talaga ng mga bilihin dito. Yung aking bata batuta ay nagpapabili na naman ng panyo na kulay green. Kaso lang, wala akong nakita banda dito sa unahan. Pasok din ako sa bookstore na ito at pero wala rin akong nakita. Pero bago ang lahat, bumili muna tayo ng aming favorite na almusal. Ito ang Malabon.
Hi guys, naghahanap ako ng panyo na may kulay. Nag-iibang klase ng kulay eh. Nakaraan, nagkabili siya ng black, white, at blue. Ngayon naman daw ay green.
Ito nga, mga mi, bandang dulo dito ay nakakuha ako ng kulay green. Ito maya-maya ay umuwi na rin ako dahil may pasok na nga kami at anong oras na rin yan, hindi pa ako nakakasaing. Pagka-uwi ko nga dito sa bahay, mga mi, hinugasan ko na at pinakuluan ko muna itong mga baboy at buto-buto na gagawin nating sinigang. Ito na nga yung pinakita ko sa inyong binili kong Malabon. Ang sarap nito, mga mi, 30 pesos pero napakarami niyang laman. Sa totoo lang, mga mi, kulang na kulang pa talaga yung isang araw or kalahating araw dito sa pagiging stay at home nanay ko nga at napakarami ko talagang gawain. Pinauna ko muna kumain ng aking junakis. Eto, nagsaing nga muna ako para maya-maya ay uupo na muna ako para mag-almusal. Kaway-kaway sa mga nanay na katulad ko na hindi talaga magkanda o gaga, lalo na may pasok ang ating mga estudyante. Ito na nga, pagkatapos ko magsaing, ayan, kain na tayo, mga mi. Apakasarap talaga nito, mi. Hindi lang namin talaga araw-araw nabibili dahil malayo nga ito sa amin. Ang ganda talaga nitong 5 na food separator, mga mi. Talaga ako nagsisi nung binili ko to kasi nga, mga mi, pwede mo nang ilagay lahat ng mga sahog mo dyan pag nagluluto ka na. Di kasi katulad noon pa, isa-isa pa ako ng mangkok, talagang ang dami ko talagang hinuhugasan. Punta nga pala ako sa palengke kahapon, mga mi, bumili lang ako ng mga pagkain namin or uulamin namin mga isang linggo. Nagulat talaga ako sa presyohan ng sibuyas at bawang ngayon, mga mi. Yung anim na piraso na binili ko ay umabot na ng 100. Ang sakit sa ulo. Yung halos wala ka nang makain dahil nga sa sobrang kamahalan na. Pagkarating ng ilang oras, eto na nga mi, luto na yung ating sinigenggeng na baboy na may halong buto-buto. Kain po tayo.
Mamaya ay kumain na kami magnanay at may pasok nga itong aking bata batuta. Mga mi, kain po tayo.
Ta.
Apakasarap talaga ng buto-buto mga mi. Ito talaga ang mas gugustuhin ko kaysa sa mga laman.
Las.
Lasang-lasa mo kasi yung sabaw pag may kahalong buto talaga yung lahat ng niluluto mo.
Mo.
Maya-maya pagkatapos namin kumain, ayan, naghugas na ang nanay nyo para mamaya ay wala na tayong masyadong iintindihin.
Dal.
Ganito talaga yung aking daily routine ay paulit-ulit lang mga mi. Minsan madadagdagan lang pag naglalaba tayo at pag maglilinis tayo ng mga electric. Tulad ngayon, araw ko ng paglilinis ng electric pan dahil 2 linggo na nga itong nanggigitata.
Pan.
Ewan ko ba, meron naman kaming screen door dito na tela, pero ewan ko bakit ang alikabok pa rin talaga ng mga electric pan namin. Pero okay lang, wala namang problema at kaya naman nating linisin yan.
Pero. Dahil.
Supernanay tayo, lahat talaga ay gagawin natin at lahat ay kakayanin natin ng isang araw lang. Siguro ganito talaga tayo mga nanay, ano? Yung hindi tayo titigil hanggat hindi malinis at hindi tapos ang ating mga gawain. O talagang immune na tayo sa ating mga paulit-ulit na gawain lang.
In. Lang.
Pagdating ng 11:30 mga mi, ihahatid na natin si Bata Batuta. Pagka-uwi ko nga mga mi, eto, dumating na yung aming in-order na tubig, ayan, for the buhat na ang nanay nyo.
Nyo.
Maya nga ay kumulimlim na eto at bumuhos na nga yung malakas na ulan. Diyos ko mga mi, magkakasakit tayo sa gantong panahon. Init, mamaya ay uulan na naman, mamaya ay iinit na naman.
O siya.
Hanggang dito muna. Salamat sa panonood. God bless!